Hello guys! Shout out sa lahat na manonood. Thank you, thank you sa lahat na manonood. Mag-unboxing po tayo. Ito po. Namalingki po ako kanina. Ito, pina-deliver ko pala to. Ito, isang Alfonso, ay isang double light, isang Alfonso, isang Jane, four by four, isang light na, isang light na M P. Tapos, isang soup ay isang toyo. Tapos, ito ang laman ng kasama. Hindi ko pa nalal na naayos. Iba-iba, iba-iba ang ano. Iba-iba ang laman. Oh. Halo-halo na guys, dilata, tsaka ano. Debot ay mga noodles. Yan, kanina yan. Tapos, kasama niyan ito. Yakult. Tapos, ito pa. Hindi ko nahahalongkatin lahat. Kasi ang kalat ko. Hindi ko na talaga maano. Hindi ko na, hindi ko na, wala nang mapaglagyan. Ito guys. Sari-sari yan. Mga grocery. Hindi ko na tatanggalin kasi didiretso ko na yan isabit. Puno-puno isang karton na malaki. Hirap, hirap galawin. Ito, oh, kinain ko na to kanina. Kinain ko na yan kanina, iba. Binuksan ko na. Puro groceries yun guys. Hmm. Yan lang. Hmm. Alam mo ba, mabili sa akin guys yung to. Ilang karton kinuha ko na to. Ayan ay, bang bang! Limang karton kinuha ko niyan. Lahat yan. Puno-puno. Hindi ko nahahalongkatin. Tapos ito guys. Ay. Ito, babalutin ko pa yan. Asukal. Iba-ibang ano. Yan, yan kasama niyan. Tapos, ito, container ng mantika. Hindi na makita. Container ng mantika. Nadidilim na, hindi na makita. Hmm.
Container ng mantika. Puno yan. Kasi dalawa in-order ko. Tapos, eto pa. Tubig. Eto. Sito. Kaya dalawa in-order ko. Nilagay ko na dyan, oh. Sa mga galon-galon. Ilang galon yan. Yan. Ay, tapos ito ang kasama niyan, oh. Yan. Ay, nako. Grabe, hindi ko na yan. Yan, mga sorry-sorry. Mga sorry-sorry yan. Hindi ko na yan hahalongkatin. Hmm. Oh, di ba? Nakadami-dami ako ngayon. Ito pa, oh. Yung pinadeliver, kulang. Ah, kulang ang laman. Dalawang kahon sana yan. Oh, di ba? Ayan. Thank you, thank you, thank you. Thank you, guys. Mm. <laughs> Thank you, guys, sa mga nanonood. Thank you, thank you sa lahat. You know, marami pa akong birthday. Kabibili ko lang. Sigarilyo. You know, doon ko na tinambak lahat. Ay, nako. Ang sikip ko ngayon dito. Madami-dami pa, oh. Madami-dami pa natira. Ay, nako. Hmm, ito na, labas. Ay, ang labas, oh. Diyan lang kanina pinadeliver kasi nga, ayan. Diyan lang kanina pinalagay. Kasi nga, ang hirap ng pumasok dito. Uh-huh. Tingnan mo, guys, oh. Ang kalat ko, ay. Ayan, ito naman ang ano. Ito naman ang kaguluhan dito sa loob. Mm. Yan na. Ang kaguluhan. Yan ang kaguluhan dito. Oh. Unti na lang din yung aking mga galing Divisoria. Kailangan ko na naman mamili. Hmm. Yan, medyo marami-rami pa. Okay guys, thank you, thank you sa lahat. Maraming salamat sa nanonood. Shout out. Maraming salamat. Yan ang pinto ko. O, diba? Dito lang yan sa may gilid ng bahay ko. Thank you po sa lahat.